Pero naririnig ko na po na meron ng iba yung isa. Actually, ang Chismax is medyo matagal na siyang merong gano'n. Alam, hindi ko alam do. Pero may nafe-feel, Oh, Wala.
Wala akong idea. Wala akong idea.
Nakapanayam ni Doktora Vicki Belo ang aktres na si Kim Chiu, kung saan napag-usapan nila ang patungkol sa buhay pag-ibig ng aktres at maging ang dating kasintahan nitong si Xian Lim. Inamin ng TV host actress na hindi siya updated sa kung ano man ang nagaganap sa buhay ng dating boyfriend. Isa sa natanong ni Doktora Belo, ang kanya umanong narinig na mayroon ng bagong girlfriend, si Xian Lim, at medyo matagal na siyang meron, na galing sa Viva Films. Ani Kim ay hindi niya ito alam at wala siyang ideya. Saad niya, "Hala, hindi ko alam, Dok. Wala akong ideya." Nang tanungin siya kung ano nga ba talaga ang nangyari at nauwi sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Hindi na idinetalye pa ng It's Showtime host ang nangyari at anya ay pareho nila itong napagdesisyonan na itigil at mag-move forward sa kani-kanilang buhay. Inamin naman niyang mahirap ngunit kailangan tanggapin ang mga bagay na wala sa kanyang kontrol. Anya, "Wala naman, baka magalit siya. Mutual decision yan to end things and to move on with our lives. Medyo mahirap siya and you have to accept siguro yung mga bagay na wala ka ng control and you cannot push yourself sa mga bagay na not naman in the same wavelength." Nang tanungin kung kumusta na ang kanyang puso, anya ay empty, ngunit okay naman dahil parte na ito ng buhay. Basta para sa kanya ibinibigay niya ang kanyang 100% pagdating sa pagmamahal upang wala siyang pagsisihan, paghinayangan at magsilbi na lang aral ang nangyari. Pagpapatuloy ni Kim, "It's a little empty pero okay naman. It's part of life and part of growing up. I give my 100% para at the end wala akong pagsisihan, wala akong regrets. Just lesson learned." Muling tanong ni Vicki Belo ay kung gaano ba katagal balak ni Kim maging single. Ani ng aktres ay ayaw na niyang masyadong umasa sa kung ano man ang mangyayari sa kanyang buhay. Gusto na lamang raw niyang i-enjoy ang kanyang buhay na inilaan sa kanya ng Diyos. Pagpapatuloy ni Kim, "Ako, parang ayoko na ng too much expectations on what will happen sa buhay ko in the next 6 months or in the next years to come. Parang gusto ko na lang mag-enjoy kasi sa buhay natin parang naplano na ito ni God lahat eh. Parang everything doesn't happen by chance, it was written already before you were born. Parang paniniwala ko na baka hindi pa siguro siya time for me, hindi siguro siya para sa akin."